Kag sa Good Vibes, Tribu Sicablun Quatro ang ginkilala nga kampiyon sa Dinagsa Festival 2025 Street Dance Competition. Libo-libo ang nagdagsa sang kahapon nga adlaw sa CadizCity. Yaring report. Ini ang winning performance ng Tribu Sicablun Quatro nga ginabugusan sa Barangay Sicaba, Luna kag Zone 4 sa CadizCity, ang nangin kampiyon sa Dinagsa Festival Street Dance Competition. Ginperdi sang Tribu Sicablun Quatro ang pito ka iban pa nga mga tribo, pati na ang last year nga grand winner nga Tribu Bukad Cadiz Viejo sa Barangay Burgos, Caduhaan kag Cadiz Viejo. Libo-libo ang nagsaksi sa performances sang mga tribo.
And the champion is, congratulations to Tribu Sicablun
Ginpauli sang Tribu Sicablun Quatro ang 200,000 pesos nga cash pati na 50,000 pesos nga cash para sa duha ka mga minor awards nga Best in Costume and Choreography. Second place kag Best in Performance ang Tribu Tinambi Tres sang Barangay Tinampaan, Mabini kag Zone 3 nga nagpauli naman sa 175,000 pesos. Third place kag Best in Sound and Rhythm ang defending champion nga Tribu Bukad Cadiz Viejo nga nagpauli sang 125,000 pesos nga cash. Ang Tribu Hitalon sang Barangay Zone 1 and 6 fourth place kag amo naman ang most disciplined tribe nga nagkuha tanan sang 100,000 pesos nga cash prize. Si CadizCity Mayor Salvador Escalante Jr. nagpasalamat sa tanan nga mga barangay nga nagpasakop para mangin world class ang ilang nga performances, ilabi na nga sa sini nga street dance competition ang may tema nga Dinagsa Goes International.
Continue to exercise the culture of compassion and a mindset for excellence. Today, it epitomizes ang aton presensya diri. Kay ginpanawagan kita na magrepresentar, wala gid kamo nagbalibad. Nakita sa akon duha ka mata ang inyo pagsakripisyo adlaw gabi, adlaw gabi, para lang mapakita ang inyo mindset for excellence.
Magluwas sa street dance competition, libo-libo man ang nagpuno sa mga dalanon sang Cadiz para sa lamitanay sang pinta. Ginpasalamatan sa syudad ang maayo nga tiyempo kag malinong nga kapistahan sa pagkilala sang patron sa syudad nga amo si Señor Santo Niño de Cadiz.